Tapos na ang pag-aapi ng mga Espanya. Kailangan na nating lumaban.
Ngunit Supremo, titugis tayo ng mga Kastila. Kung lalaban tayo ngayon, kailangan tayo maging handa.
Kung ganun rin lamang, hayaan natin sumiklab ang labanan. Matagal na tayo nagdurusa. Kung hindi tayo kikilos ngayon, tuluyan tayo magiging alipin.
Tama na ba ang panahong ito? May pag-asa ba tayo?
Mga kapatid, ilabas nyo ang mga sedula ninyo. Punitin ang sedula ninyo. Mabuhay ang kalayaan! Mabuhay ang kalayaan! Mabuhay ang Pilipinas! Mabuhay ang Pilipinas!
Rebeldes disparad!
Handa na ba kayo? Mga kapatid, ito'y simula pa lamang at magpapatuloy tayo sa kalayaan ng Pilipinas. Lalaban tayo! Lalaban tayo!